Usap-usapan ngayon sa social media na mas hinigitan nina Maris Racal at Anthony ang DonBelle dahil ang kanilang love team ay pumatok sa mga nanonood. At may iiba na nagsabi na lahat sila ay napakagaling. Sabi nga ni Donny ay walang kompetensya dahil lahat sila ay teleserye nila ito. Dahil napakasaya nila, tinatangkilik ang kanilang teleserye sa Philippines dahil hindi siya nawawala sa top 10. Tama nga naman si Donny, tagumpay ng isa, tagumpay ng lahat. At dahil nagustuhan ng tandem nina Maris at Anthony ay meron silang upcoming series or movie. Ngunit hindi pa ito ina-announce. Dahil silang lahat ay magkakaibigan, lalo na si Donny at Snoop. At syempre, pati na rin si Belle, alam naman natin na napaka-friendly niya. At meron pa ang interview noon si Anthony, sabi nga niya ay nagugulat siya dahil nagte-trending ito. Dahil first time niya ma-experience ito at sabi pa nga niya na ine-enjoy ko naman yon. Pero syempre, kailangan stay pa rin tayo sa lupa.